Madam Speaker, mula po sa SAOB, December 13 to December 31 ang nakalagay. So 19 days po yan.
Madam Speaker, ang totoo po ay nagulat din po ako nung mabasa ko ang mga balita na tila nagastos po sa loob ng 19 days at tinanong ko po ang COA at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng 19 days, kung hindi 11 days po. Madam Speaker.
Now, Madam Speaker, 11 days, ang hirap no isipin kasi parang kung surveillance yan, ilang reward payment po yan na aabot ng 11 million per day. So, Madam Speaker, medyo 11 days. Confirm ko lang, Madam Speaker, 11 days ang nakalagay.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Yan na nga ba ang sinasabi ng karamihan? Banat ng banat itong si VP Sara. Ang daming ibinabato sa administrasyon. Pero sabi nga nila, ibabato mo, bubuelta sa'yo. Yan nga ang nangyayari kay VP Sara ngayon matapos niyang mag-resign bilang DepEd Sec at Vice Chair ng NTF-ELCAC, bumanat ng bumanat, ratsada na para bang machine gun na kahit sinong tamaan, basta't makapagbatikos, kahit walang sapat na ebidensya. Sinabi niya na ang isa sa mga dahilan ng kanyang pagbibitaw sa DepEd ay dahil daw sa budget. Ayon pa nga sa kanya, dapat nga daw tignan itong GAA, yung General Appropriations Act, dahil makikita daw dito ang hindi tamang pagmamanage ng pondo. Siyempre, tinamaan dito halos ang miyembro ng Kongreso, pati na si PBBM. Actually, tama naman yung mga sinasabi niya. Tama namang mag-ingay kung hindi talaga nagagamit ng tama ang pondo ng bayan. Mas gusto namin mas maingay dito, pero siyempre yung ingay niya dapat may hawak na resibo. Hindi yung parang suntok sa buwan, suntok sa hangin ba? Napaka-agresibo, suntok ng suntok, pero ang suntok, sablay. So ang problema ngayon dito kay VP Sara, bumato ng bumato pero wala ngang dalang bato. Wala siyang resibo. Kung may tiyak nga sana siyang ebidensya na ipamumukha niya dito sa mga gastador na mga public servants di umano, Eh di sana bagsak ang kalaban. Dahil sa pag-iingay ni VP Sara na lumalabas na siya ay magaling mag-manage ng pera, di ba? Sinabi pa nga niya, "I will show you how to command." Ayun, bigla nga naghain ng motion itong Makabayan Bloc na sina ACT Teachers Representative France Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas, and Kabataan Representative Raul Manuel na mapasubpoena yung COA. Para saan? Para busisiin nga at mag-submit itong COA patungkol dun sa paggamit ng confidential funds para sa fiscal year 2022 hanggang 2023 ng OVP at ng DepEd na parehong nasa pamumuno ni VP Sara Duterte.
The House Committee on Appropriations agrees to subpoena the Commission on Audit's reports on the confidential and intelligence funds given in 2022 and 2023 to the Office of the Vice President and Department of Education, both led by Vice President Sara Duterte. The motion to issue a subpoena was proposed by the Makabayan Bloc composed of ACT Teachers Representative France Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas, and Kabataan Representative Raul Manuel at the hearing of the committee led by Marikina Representative Stella Quimbo on Commission on Audit's proposed 2025 budget. Castro was the first one to bring up the issue regarding the Office of the Vice President, which reportedly spent 125 million pesos in confidential funds within 11 days in 2022. This finding, along with the revelation that Duterte had sought 500 million and 150 million pesos for the Office of the Vice President and DepEd respectively in 2024, triggered a public outrage and eventually led to the House of Representatives stripping both agencies of the secret funds. During the hearing, Castro asked the Commission on Audit to produce its audit observation memorandum on the Vice President's confidential and intelligence funds. She also asked whether the state auditor had issued any notices of disallowance. In a separate statement, Castro says the government needs to know if the funds were properly used. She adds that if the Commission on Audit issued a recommendation of notice of disallowance, the money has to be returned to the nation's coffers. Duterte has yet to explain how the secret funds issued to her office and DepEd for the two fiscal years in question were spent. But the vice president previously said there was nothing irregular in the way the money was spent, adding that they had already submitted the required liquidation reports. Before the motion to issue a subpoena was approved by the House Committee, Brosas argued that deliberations on the Commission on Audit's proposed budget for next year should be deferred unless it reveals its findings on the Office of the Vice President and the DepEd's confidential funds. In response, Commission on Audit Chairman Gamaliel Cordoba said they were unable to release their audit report due to the nature of the funds involved.
Hindi ba naging issue itong 125 million pesos na confidential funds ni VP Sara na ginastos nga lang ng 11 days noong 2022? Pero maliban dyan, abay humihingi pa itong si VP Sara noon ng 500 million at saka 150 million pesos para confidential funds ng OVP and DepEd para sa taong 2024. Aba, syempre nalula yung mga tao. Hihingi ka pa ba ulit? Hindi mo pa nga masabi kung paano nagastos yung 125 million pesos bilang confidential funds. Yun ang reklamo ng iba. Aba, may natuklasan pa pala itong si Bayan Muna Chair, Neri Colmenares.
Nadiskubre nila na yung OVP ay gumastos pa ulit ng 125 million in secret funds mula February 6 to March 29 noong 2023. Sa loob lamang ng 52 days. At maliban pa dyan, gumastos pang muli ng 125 million mula April 25 to June 30, 2023 din. Makalipas lang ng halos 2 buwan. Naku, saan kaya ginagastos ang mga ito? Kailangan nga talaga itong maipa-account. So sa mga panahon na ito, ayon kay Colmenares, ang OVP nga daw ay gumastos ng 22 million for the purchase of information at another 27 million pesos para sa payment ng reward. Pero hindi naman ini-explain na mabuti kung ano ba ang mga ito. Abay, madali ngang gumawa, sabihin lang na nag-purchase ng information at nagbigay ng reward. Tapos walang record, aba biglang lumipad na ang 22 million at ang 27 million pesos. Ang tanong natin, nung gumastos ba ng 22 million pesos para sa purchase ng information, may naresolba ba? Anong resulta nito? Di ba dapat ibigay sa atin ang magandang resulta nito kung mayroon man? Pati itong 27 million pesos na ibinigay as payment for the reward. Ano ang naging result nito? Marami bang nahuling terorista? Marami bang nahuling Chinese na nagmamanman sa Pilipinas? Marami bang Chinese na lumilitaw na spy at mga peking birth certificate? Parang hindi naman yata ito nangyari. Ito pa, sinabi na 82 million pesos ang nagastos for food aid. Pero hindi nga daw ito allowed ng batas, sabi ni Bayan Muna Chair Colmenares. Sabi nga dito, yung food aid daw eh hindi intelligence work at hindi dapat ito ipasok as confidential fund expense. Abay, natatandaan niyo rin ba na si VP Sara eh inamin niya na yung 125 million daw, kahit wala akong resibong maibigay, ginamit daw sa pagtatanim ng puno, sa free transportation, sa libreng tinapay or meals.
Para saan po ba yung confidential fund?
Yes, for our confidential funds, this is based on. Check lang, ma'am.
As a prior question.
Una pong tanong dito, Madam Vice President, which mandates of the Office of the Vice President will be supported by the aforementioned allocation of the confidential funds?
For my term, we decided on three permanent projects: the charter, the museum, and the permanent office and residence of the Office of the Vice President. And then we took on The projects that made the most impact when I was mayor of Davao City. These are the entrepreneurship program, the peace building in communities, the Pagbabago advocacy campaign. We added the Pagbabago A Million Trees for in support of the mandate of the DENR. And then we have the Pansarap program.
Bawat isa sa mga ito, gagastusan ng confidential funds ng opisina nyo?
All of these activities use confidential funds.
Lahat yan halos hindi yan mai-account. So yan ba yung sinasabi nating magaling mag-manage? Well, VP Sara, huwag ka sana magpakasenador ng kadalasan nagbabasa lang ng kanilang opening statement na gawa ng kanilang mga alalay. At puro grandstanding lang yata ang alam. Hindi inaaral kung ano ang dapat na gagawin. So huwag kang gumaya sa ganong style. Itaas mo ang level mo. Pero dahil nga sa pag-iingay ni VP Sara, ayun, nabulabog nga ang Kongreso. At pinapatawag na ang COA para mabusisi ngang mabuti itong mga nagastos ni VP Sara patungkol sa kanyang confidential funds. So kamakailan lamang ay sinabi ni VP Sara na may taas noo. So I am using my position, resources, and platforms to be the voice to show our government officials how to command. Wow, how to command talaga. Sana ipakita mo yan, VP Sara. Pero sana ipinakita mo na yan nung ikaw ay nabigyan ng pagkakataong magkaroon ng 125 million pesos na confidential funds. Pero, yung bang sa galing mong mag-command, 11 days ubos? Yun ba ang sinasabi mong command na dapat na gayahin nila? Ilang puno na kaya ang lumaki rito? Ilang tao kaya ang nabigyan ng libreng sakay? At ilang tao rin ang napakain ng libreng tinapay? Pero syempre, sabi naman ni VP Sara na account naman tong lahat. Pero teka lang, nung nag-create ka ng satellite offices, di ba kinalampag ka ng COA? Nung na-audit yung 2022 na report, ang sabi ng COA, minadali mo daw ang pagbili ng mga item. Gamit pa ang cash ng mga officers. Cash ha? At ang sabi ay ito ay subject for reimbursement na hindi standard practice. Oh why, oh why, VP Sara? Nagmadali kang bumili ng mga gamit na ito. Yan ba yung tamang pag-handle ng budget? Di ba tuturuan mo nga yung government officials how to command? Pero anong sabi ng COA? Naku, nag-skip ka nga daw ng procurement laws.
Masyado mong minadali. Masyado mong minadali ang paggastos para magpagawa ng satellite offices. Dagdag pa nga ng COA, hindi mo sinusunod yung itinakda ng RA 9184. Gumastos ka nga daw halos ng 668 million pesos. Napaliwanag mo na ba ito na maayos? Marami ka pang COA flags, hindi lang sa DepEd, hindi lang sa OVP. Pati nga yung pagiging mayor mo dati. Sabi nga dito, noong 2020, mayor ka pa ng Davao City. Gumastos nga daw kayo para sa PPE. Ito'y during the pandemic. Gumastos kayo ng 9,489,214,543 and 94 cents na hindi ma-ascertain at doubtful yung mga pinagkagastosan nyo. Imagine PPE 9 billion pesos. Okay lang naman sana kung kompleto kayo ng resibo. Pero ito nga, ayon sa inyong inventory, lumalabas na ang nagastos lang ay 97 million pesos. Bakit kaya naging 9 billion agad? Kaya tuloy, tinapik ka ng COA patungkol dyan nung ikaw pa'y mayor. Ito pa pala, nalaman din ng COA yung mga donated vehicles and grants dito sa Davao City noong December 31, 2021. Katulad na lang na natanggap ni Mayor Sara noon na 10 JAC Vans, mga sasakyan, mula sa Chinese Embassy. Kaya pala nagpilit itong si VP Sara na magsalita ng Mandarin at batiin sila sa kanilang National Day. Aba, 10 van ang nakuha niya mula Chinese Embassy. Nakakuha rin pala sila ng donasyon, yung ambulance with medical supplies and accessories from Pitmaster Foundation Incorporated. Pero ngayon, hinahanap na saan na yung mga sasakyan. Sabi kasi ng COA, ito naman daw ay may deeds of donation. Pero hindi daw nakarecord sa Davao City's Book of Accounts. So ano ang naging responde ng Davao City Hall? Of course, sa pamumuno ni dating Mayor VP Sara. Abay, nagtuturuan na lang sila. Tinuturo nila ang bawat isang departamento na siyang may kasalanan. Nako, paano ba yan? Yan ba yung magtuturo ka ng how to command, VP Sara? Saka, nasabi niyo na ba sa COA kung nasaan na ang mga vehicle na ito? Paano ka niya mamimintas? Paano kang babanat? Kung ikaw mismo tinatapik ng COA kung paano kang gumastos? Mga pondong nagamit na hindi ma-explain mabuti. Pati yung hindi mo pagsunod sa procurement laws. Yan ba yung ituturo mo na how to command? So, paano yan, VP Sara? Mag-ready ka na lang kung ano sasabihin ng COA patungkol sa iyong mga report dito sa iyong mga nagastos. Pero sana naman mga lawmakers, miyembro ng House of Representatives. Huwag lang sana si VP Sara ang inyong tumbukin. Marami naman dyan Marami naman din kayong alam kung sino ang korap, kung sino yung hindi maayos ang paggastos ng pondong ibinigay sa kanila. Simulan nyo kaya doon sa sinasabing anomalya patungkol doon sa rock netting. Ang laki din dyan, di ba? Ang laki din dyan ng sinasabing anomalya. Naayos na ba ito? So hanggang dyan muna po. Tignan natin kung ano mangyayari, kung ano sasabihin ng COA. Baka hindi rin mabigay na maayos ng COA ang report patungkol sa mga nagastos kay VP Sara dahil sinasabi nga nila, medyo mahirap at mabusisi ito, especially confidential funds ang pinag-uusapan. Sabi nga nila, di ba, pag confidential funds, hindi talaga yan madidetalye. Ayon kay dating Pangulong Duterte, pag confidential funds, eh di dapat confidential. Hanggang dyan muna po tayo, hanggang sa muli magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.